Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, unti-unting lumalakas ang ugnayan at kooperasyon ng Estados Unidos at Pilipinas upang masiguro ang seguridad, katatagan, at kapayapaan sa rehiyon. Isa sa pinakamalaking hakbang ngayon ay ang pagtatayo ng isang bagong military outpost na estratehikong inilalagay malapit sa West Philippine Sea. Bagamat tahimik na isinusulong ang proyekto, malinaw na malaking epekto ang dala nito hindi lamang sa depensa ng bansa kundi pati sa balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific. Ang pagbuo ng outpost na ito ay hindi basta simpleng istruktura lamang, ito ay simbolo ng isang malalim na alyansa at nakikitang determinasyon na ipagtanggol ang teritoryo laban sa lumalaking presensya ng ibang bansang nag-aangkin sa mga lugar na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang lokasyon ng bagong pasilidad ay pinili ng may matinding pag-aaral, dahil ito ay nakaharap direkta sa mga bahaging madalas pinagtatalunan sa W P S. Sa pamamagitan nito, mas mapapabilis ang pagresponde sa anumang insidente, harassment, o pagbabanta mula sa mga foreign coast guard at militia vessels. Hindi rin lingid sa kaalaman ng marami na sa mga nakaraang taon, dumami ang agresibong aksyon na naglalayong kontrolin ang mga karagatan na malinaw na sakop ng Pilipinas. Dahil dito, nakita ng gobyerno ang pangangailangang palakasin ang presensya, surveillance, at kakayahan sa lugar upang hindi mauwi sa pagkawala ng teritoryo o kontrol ang bansa. Ang pagkakaroon ng military outpost ay magsisilbing mata at tenga ng bansa sa rehiyong matagal ng tinitiktikan ng ibang bansa. Sa panig ng Estados Unidos, malinaw ang kanilang layunin, panatilihing bukas at malaya ang mga sea lane sa South China Sea. Bilang pangunahing kapareha sa depensa ng Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, matagal na nilang ipinakita na handa silang suportahan ang Pilipinas. Ang pagbibigay ng advanced radar systems, maritime domain awareness technology, pati pag-upgrade ng existing EDCA sites ay patunay ng kanilang pangako. Ngunit ang pagtatayo ng bagong outpost ay mas mataas na antas ng kooperasyon at nagpapakita na nakikita ng Washington ang kahalagahan ng Pilipinas bilang strategic partner lalo na sa harap ng lumalakas na military influence ng ibang bansa sa rehiyon. Ang presensya ng U S ay hindi lamang tungkol sa proteksyon ng Pilipinas, nakatali rin ito sa malawak na interes ng Amerika sa pagpapanatili ng stability at freedom of navigation na kritikal sa global trade. Mahalagang tandaan na hindi ito basta pagtatayo ng base militar. Sa mas malalim na konteksto, ito ay bahagi ng malawakang plano ng Armed Forces of the Philippines para sa modernisasyon. Matagal nang nangangarap ang A F P na magkaroon ng mas epektibong maritime defense system, mas mabilis na response capability, at isang network ng mga strategic sites na tutugon sa anumang banta sa teritoryo.
Ang tulong ng Estados Unidos, mula sa funding, training, infrastructure support, at intelligence sharing, ay nagbibigay daan upang maging mas mabilis ang modernisasyon. Ang outpost ay modernong pasilidad na may kakayahang tumanggap ng surveillance drones, maritime patrol aircraft, at maging ng small naval vessels na kayang magsagawa ng rapid deployment kapag kinakailangan. Sa praktikal na aspeto, malaking tulong din ito sa mga lokal na komunidad. Kasama sa proyekto ang konstruksyon ng mga access roads, mas maayos na power supply, at iba pang infrastrukturang magagamit din ng sibilyan. Sa ganitong paraan, hindi lamang militar ang nakikinabang, kundi pati ang mga residente na matagal nang humaharap sa kakulangan ng serbisyo mula sa gobyerno. Ang presensya ng A F P at U S Forces ay nagbibigay rin ng dagdag na trabaho, bagong kabuhayan, at seguridad sa lugar. Ito ay nagiging simbolo ng pagkakaroon ng aktibong presensya ng Estado sa mga liblib na bahaging malapit sa W P S na kadalasan ay nakakaligtaan. Sa larangan ng diplomasya, ang pagtatayo ng outpost ay maaaring magdulot ng iritasyon mula sa ilang bansa na may territorial claim sa South China Sea. Hindi maiiwasan ang protesta o pahayag ng pagkabahala, ngunit malinaw naman na legal at karapatan ng Pilipinas na palakasin ang proteksyon sa teritoryo nito. Hindi paglabag sa anumang international law ang pagbuo ng site dahil ito ay nasa loob mismo ng sovereign territory ng Pilipinas. Madalas ginagamit ng ibang bansa ang narrative na ito raw ay militarization ng W P S, pero ang katotohanan ay tugon lamang ito sa matagal ng pagpapadala ng mga barko, jet, at radar platforms ng ibang bansa sa mga lugar na di nila pag-aari. Kung hindi kikilos ang Pilipinas ngayon, maaaring mas maging mahirap bawiin o panindigan ang teritoryo sa hinaharap. Kasabay nito, lumalabas na ang outpost ay bahagi ng mas malaking estratehiya upang maayos na may posisyon ng Pilipinas bilang isang mahalagang aktor sa Indo-Pacific. Nakikita ng maraming analysts na ang bansa ay nagiging pivot point o strategic bridge sa mga aksyon ng malalaking kapangyarihan. Kung magiging maayos ang pagpapatupad ng proyekto, hindi lamang depensa ang makinabang, kundi pati ang ekonomiya dahil ang reinforced security ay magbubukas sa mas maraming investments, tourism, at economic activity. Ang seguridad ay isa sa pinakamalaking batayan ng investors, at anumang hakbang na nagpapakita ng stability ay nagbubunga ng kumpiyansa sa merkado. Sa usaping militar, ang outpost ay magsisilbing critical hub para sa intelligence, surveillance, at reconnaissance operations. Dahil sa advanced systems na ilalagay dito, magiging mas malinaw ang monitoring ng mga gawain sa W P S. Sa mga nakaraang dekada, madalas nahuhuli ang Pilipinas sa real-time monitoring dahil sa kakulangan ng sensors at equipment.
Ngunit sa bagong pasilidad, magkakaroon ng integrated data sharing kung saan ang impormasyon mula sa U S satellites, aircraft, at maritime patrol ay maaaring direktang i-feed sa A F P. Ang ganitong capability ay napakahalaga lalo na sa mga insidente ng pagharang, water cannon attacks, o intimidation sa mga Philippine resupply missions. Pati ang Philippine Navy at Air Force ay magkakaroon ng bagong lugar para sa training at joint exercises. Dahil mas malapit ang outpost sa aktwal na area of operations, mas magiging realistic at epektibo ang kanilang pagsasanay. Ang U S, bilang may pinaka-advanced na military doctrine sa mundo, ay kilala sa pagbibigay ng high-level training na tumutulong upang mapabilis ang pag-angat ng kakayahan ng kanilang allies. Sa maraming pagkakataon, naipakita na ng joint drills na malaki ang epekto nito sa readiness at professionalization ng A F P personnel. Sa loob ng ilang taon, malaki ang posibilidad na mas maging modern, mas disiplinado, at mas mahusay ang kapasidad ng ating sandatahang lakas. Habang lumalalim ang kooperasyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas, may ilan ding sektor na nagpapaalala sa pangangailangang protektahan ang soberanya at tiyakin na hindi masapawan ang desisyon ng Pilipinas sa sariling teritoryo. Mahalaga ito dahil kahit kaalyado ang Amerika, dapat pa ring manatiling independent ang ating national policies. Gayunpaman, ipinapakita ng kasalukuyang administrasyon na ang alyansa ay nakabatay sa respeto at mutual benefit. Walang base na pagmamay-ari ng Amerika ang itinatayo, sa halip, ito ay mga pasilidad ng Pilipinas na ginagamit lamang para sa joint operations. Ang kontrol ay nananatili sa A F P, at malinaw itong isinasabuhay sa mga kasunduan at batas. Sa pangkalahatan, ang pagtatayo ng military outpost ay hindi lamang simpleng proyekto ng pagtatayo ng gusali. Ito ay isang makasaysayang hakbang na nagpapakita ng pagiging handa ng bansa upang ipaglaban ang karapatang sibil at karagatang pag-aari. Sa panahon kung saan mabilis ang pagbabago sa geopolitics, kailangang mabilis din ang pagtugon upang hindi mahuli sa laban ng kapangyarihan. Sa patuloy na pagkakaisa ng Estados Unidos at Pilipinas, mas tumitibay ang paninindigan ng bansa sa harap ng mga dayuhang banta. Ang proyektong ito ang magiging pundasyon ng mas malawak, mas malakas, at mas modernong depensa ng Pilipinas sa mga darating pang dekada. Kung magpapatuloy ang pag-unlad at suporta mula sa dalawang bansa, malaki ang tsansang maging isa ito sa pinakamahalagang defensive asset ng Pilipinas sa buong W P S. Ito ang magiging simbolo ng pagkakaroon ng kakayahang ipagtanggol ang sarili, protektahan ang karapatan sa karagatan, at tiyaking ang susunod na henerasyon ay may West Philippine Sea na mananatiling tunay na sa Pilipinas. Sa dulo, ang layunin ng pagtatayo ng military outpost ay hindi digmaan, kundi kapayapaan na nakaugat sa lakas, pagkakaisa, at determinasyong hindi magpapapi sa sarili nating bayan.